Ano ba? Alam mo, yung kaano mo ha, baka mamaya ine-etchos lang tayo niyan. Bakit pa kasi tayo nandito? Kanina pa tayo naghihintay. Ang daming pwedeng gawin sa araw ko.
Kumakain ba? Ilang oras kayo ba naghihintay?
2 minutes.
Hiyang-hiya naman ako sa'yo. 2 minutes lang!
Kanina pa yun ha, nangitim na nga ako. Kita mo yung kaliwa ko, kita mo yung kanan ko. Ay, pareho lang.
Ay, basta karating lang yun. Relax lang kayo.
Grabe naman yan. Klaseng lalaki yan.
Well, alam niyo ba kung bakit kami nandito? May bagong friend sa Facebook itong si Ella na may-ari doon ng isang resort. Eh alam mo naman, mga patay gutom kami lahat sa libre, kaya sumama kami lahat. <laughs> Ano, Ella? Dumating na ba yung friend ka Facebook mo?
Ano ba? Masyado niyo ako pinipressure. Sige na nga, umuwi na kayo. Ako na lang bahala dito. Ang arte niyo!
Ayan, dito, yan, dito.
Oo, teka, teka, ano yan? Ano yan?
Dala ni Nicole, pinabibitbit sa amin. Aba? Oo, dahil pang maglalayas eh.
Che, pakialamera kayo, no?
Pwede ba ilagay mo dito? Natatakpan ako.
Tingnan mo naman, Ella.
Ano?
Mauuwiin mo kami. Eh, tingnan mo naman, hindi ako masyado nakapag-prepare. Eh, pang 5 weeks yan.
Sandali ha, ito usapang matino, Ella. Yang kadate mo na yan. Kapag yan ay hindi katulad ng picture niya na nasa Facebook mo, yan, lulunurin ko yan.
Oo nga. Sisipain ko yan.
Relax lang kayo. Hindi pa nga dumadating eh. 2 minutes pa lang naghihintay, hindi ba?
Pag hindi yan, ako, tingnan mo.
Oo nga.
Tagal-tagal eh, beach na beach na.
Bored na bored na ako dito. Ano? Nakapagod na ah.
Ay.
Sir, naka-ready na po yung order niyo.
Ah, okay.
Ay, talaga. Thank you.
Ay, alam niyo, grabe din kayong dalawa, no? Kakapal din ang mukha niyo. Reklamo kayo na reklamo, naghintay ko, naka-order na pala kayo.
2 minutes kami agantay. Tingnan mo, hindi na pantay yung kaliwa ko. Ay, pareho.
Tagal-tagal, inip na inip na ako.
Dadating na yun.
Hi, Ella. Eh, sorry, nalate ako. Pati sa mga kasama mo, sorry sa inyo.
Oh my. Uy, teka, ang tapang nito ah.
Ay, may ganon? Excuse me. Para sila ng manager, excuse me, excuse me, excuse me.
Ah, okay, pwede, pwede, pwede.
Ikaw ba yung Luis?
Oo.
Alam ba, kanina-kanina pa kami rito. Bakit mo kami pinagantay? Hindi porke ikaw may-ari ng resort na ito, mag-aantay mo kami! Kaloka ka!
Oo nga.
Ano maulit siya ngayon? Icho!
Andali, andali, andali. Facebook ko yan, akin yan. Oli ka na!
Let's go! What's yung mga luggages ko? Yung sinusunod ko ba nandyan?
Handa! Handa! Yeah! Ang yaman naman ng ninang mo, Tito Manny.
Ang ganda naman!
Kung sa kanya talaga tong beach resort na to.
Eh, para naman duda ka naman kasi. Alam mo namang nandito na tayo eh. Diba?
Tama.
Eh, ito Manny. Oo. Mahilig ba sa teenager yan? Yung ninang mo. Pwede ako dyan. Teenager ako eh. Pwede.
Pwede po ba ako magpaampun sa kanya?
Ano? Ha? Kita mo to ugali nito. Nakarinig ka lang ng mayaman na magpapaampo ko na kagad. Yung inugali mong yan, parang love na love mo kami.
Boss, boss, boss. Biyuda ba yung nina mo? Pwede ako sa biyuda, boss. Oh?
Ganon?
Oh?
O ano naman?
Baka naman mahilig sumayaw yun. Enroll mo na sa studio.
O kaya, Kuya Manny, oh. Baka naman kailangan ng palalay. Pwedeng pwede ako dyan. Alam nyo kayong lahat, ha? Hindi naman sa parang halata kayo na parang atat-atat kayong makilala ang ninang ko, ha? Pero yung ninang ko na yan, ha? Low profile lang yan. Ha? Pag nakita mo, parang hindi may-ari ng resort. Low profile talaga. Napaka low profile. Lowest profile pa. Ay ba nagre telepono sandali, ha? Hello? Oh.
Aray! Aray! Sorry! Ano ka ba? Uy, sorry. Hindi mo tinitignan yung dinadaanan mo, nilalakaran mo dito! Ha? Masyado ka, hindi mo ba alam na kasama namin yung ninang ng may-ari ng resort na ito, yung kasama namin, yung ano, ninang niya, ang may-ari ng resort na ito.
Sorry na lang, sorry. Saan pa rito yung management? Eh, susumulan mo ako, wag po, wag po. Pero matagal na lang eh.
Pambihira kayo! Hindi nyo alam ang ginagawa ninyo. Lakad kayo ng lakad, hindi kayo tumitingin.
Titingnan yung daan.
Hindi kayo tumitingin.
Hindi naman yung gano'n. Papatanggal namin.
Boss Manny! Binangga kami oh! Ay, Ninang! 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 Hindi na po! Pero lang po! Pero lang! Ninang! Ninang!
Nagkakilala ko na kayo eh. Aba! Ay, naman si David eh!
David!
David! Ay! David, kumusta na? Ang laki-laki mo na, grabe!
Sa resort po.
Opo, ito.
Ano yan? Bakit ganyan?
Mane, Mane. Bakit ka na?
Eh, kasi Ninang gusto ko surprisahin ikaw eh. Ano ka ba?
Oh, eh, nasurpresa na ako. O, di sige, pwede na kayo umuwi.
Ay, siguro after 3 days, di ba? Teka Ninang, bakit ba parang ibang suot ko gaya ng outfit ninyo?
Ah, ito. Lamig ka. Wala yan. Gimmick lang yan.
Gimmick lang yan.
Gimmick lang yan. O, di na mo. Wala yan. Di pa tapos. Di pa tapos. Di pa tapos. Wow! Oh, ha, yan. Halika, swimming na tayo. Swimming na. O, sige, sige, swimming na para tapos uwi na kayo, ha? Ay, swimming na! Swimming!
O, swimming na muna tayo. Halika na.
Swimming tayo!
Mag-swimming tapos makauwi na agad.
Nagbibiro lang yun.
Bilis naman nun.
Nagbibiro lang yun.
Tumutok at abangan kung ilang beses lalabas ang boxing bell at magwagi ng gift certificate from Ultra Mega Grocery. I-text ang inyong sagot sa SMDM space number of bells ring and send to 4627 for all networks.
Show me the money.